Hello guys, uh, sa video ito ay meron lamang akong i-share sa inyo pagkatapos ng intro. Yun guys, uh, kung napapansin nyo itong nasa kulay pulang uh, lalagyan ay ito yung isang uh, ingredients na aking inihahalo sa pagkain ng aking mga baboy. Uh, ito'y kung pamilyar kayo mga guys sa miracle fruit, ito yon. So iniluto ko muna siya and then hiniwalay ko yung kanyang juice. At ito yung sapal. Uh, ipapakain ko rin ito sa kanila. So yun guys, hinalo ko na. Kung mapapansin nyo, parang pamilyar siya kung alam nyo yung inihahalo sa pagkain ng mga baboy. Kung uh, pamilyar kayo doon, uh, kakulay niya ito mga guys. So yun, bibigyan ko yung aking inahin. Uh, tingnan nyo guys, uh, gustong gusto niya. Ganado siya pag merong ganitong uh, halo yung kanyang pagkain. Yon. Lalagyan ko yung kanyang pagkain ng uh, hinalong juice. Kasi guys, ito, manamis-namis ito. So, kung matikman ito ng mga alaga natin, ay gaganahan silang kumain. So, yon, bibigyan ko na ang aking mga patining ng feeds. So, sampung kilo pa rin guys ang aking ibinibigay sa kanila kada pakain. So, yon. Uh, ito'y uh, safe naman mga guys. Pero uh, take note, uh, ibinigay ko lang ito sa kanila yung ganitong uh, paghahalo sa kanilang pagkain nung sila'y nasa grower stage na. So, uh, hindi ko naman sinasabi na gawin nyo o ano, ano pa man. Basta isineshare ko lang sa inyo kung ano yung aking uh, araw-araw na ginagawa sa aking pagpapakain sa aking mga alagang baboy. So yun mga guys, naibigay ko na yung feeds. Ngayon, uh, ilalagay ko na sa kanila pagkain itong inihalong uh, miracle fruit. So yun. Tignan nyo guys kung gaano sila kalakas kumain pag meron yung meron ito, itong inihalong ito. So yan. Ilalagay ko yan lahat mga guys. Ito, kung tutuusin kulang pa nila yan. So nagdagdag pa ako ng tubig. Dinagdagan ko pa. Malakas, malakas sila sa tubig guys. So yun ay maganda naman sa ating mga alagang baboy, yung sila'y sagana sa tubig. Yon. So yun guys, papakita ko sa inyo kung gaano sila ka sarap kumain. Dahil natikman nila yung ating inilagay na uh, miracle fruit juice. So ayan, bigyan pa natin tong inahin dahil kulang niya mga guys. Tignan nyo guys oh, kung paano niyang higupin. Ayun. So kung inyong i-research itong miracle fruit, marami siyang benefits sa katawan ng tao. So
Tignan nyo guys, oh. Naubos nila yung ibinigay kong pagkain nila. Yan. Ayan guys, oh. Kagusto nila mga guys, yung uh, hinahalo natin sa kanilang pagkain. Yun, ganado silang kumain guys pag meron yun. So yun. Ito guys sila, oh. Marurumi pa rin. Yan. Kasi meron naman silang pool, kaya okay lang kahit na sila'y marumi. Kusa silang maliligo doon. So mamayang hapon, medyo malinis-linis na yan kasi uh, malinis naman tong kanilang flooring. Ayan. Doon na lang sila maliligo sa kanilang pool.
Yan guys, in-update ko lang kayo sa aking mga alagang baboy. Siya nga pala guys, siyam na lang sila. Gawa ng yung isa na pinakamaliit sa kanila, yung uh, sa aking mga, mga alaga, yun yung pinakamaliit at siya yung may bukol sa pusod. So, dalawang araw na siyang hindi kumakain, kaya amin ng sinintensyahan. So yun, dahil sa hindi na siya kumakain, dalawang araw na kaysa sa siya'y mamayat at lalong hindi mapakinabangan. So yun guys, ang aking baboy ay siyam na lang sila sa ngayon. Ito yung kanilang pinaka uh, malaki guys, yan. Pero ito naman yung pinakamahaba nila. Yan. Siya. At susunod ito. Ito. Susunod yan. Ito pangalawa. Ito yung pinakamalapad sa kanila mga guys. At yun na. Ang iba. Humahabol. So yun guys, yung aking ibinibigay sa kanila ay nakakatulong sa kanila para maging matatag yung kanilang resistensya. Mga guys, kung meron kayong katanungan sa video ito ay pwede nyong i-comment sa baba para mabigyan natin ng kasagutan o magawa natin ng video mga guys sa susunod na uh, upload. So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kung nakaabot ka man sa uh, last part ng video ito, ay na-appreciate ko yon mga guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God, God bless. Happy farming sa inyong lahat. And keep safe.